Yan mga idol, oh, may naririnig tayong unusual sound dito. Lumalagitnit. Kaya hanapin natin kung saan. Sige, start! Uy, muntik-muntik pa ako si kasaan ah. <laughs> Ayan. Yan, kung naririnig nyo, parang may ibon. Lumalagitnit. Ayan. Ang ano dyan, uh, ang pinakasimpleng paraan dyan, malalaman mo, lagyan mo ng tubig. Yung belt, lagyan natin ng tubig. Kumawala. Ayan, nabasa na yung belt, andun pa rin yung tunog. Ayan. Huwag mo lang i-rev. Ayan. Ayun, nawala. Dito tayo sa alternator. Ayan, nawala. Ayan, bumabalik naman. Ano sa tingin niyo mga bossing? Belt? Belt lang ba to?